Another video. It is nine forty-two in the evening. Ang magiging title nito is Pag Ako Naging Tatay. <laughs> You know what? It's, it's really too early for me to say this shit kasi I am just nineteen. So, ba't ko kaagad ito iniisip? Ba't, ka, ba't si Ryan gumagawa kaagad ng mga gantong mga video? Eh, you know, I still have my twenties and my thirties. At magiging twenty na ako next year. <laughs> So, I don't know. I feel like it's good to have a video of, you know, a younger self of me talking about these kinds of topic. At least, pag medyo, alam, may mga ba, may mga instances kasi na we don't wanna be this kind of person, pero dahan-dahan kasi nagiging ganun tayo. And nakakalimutan natin yung mga bagay na dapat magiging ganito, pero because of responsibilities and mga kupal sa buhay at mga, you know, obstacles, eh, nakakalimutan natin yung mga ganun. So, parang paalala na lang to, or, I don't know, a, a, a guide for my older self, if ever man maging tatay ka. Pag naging twenty-nine years old ka na pataas, ah, wag tayo mag-aanak ng mga twenty, twenty until twenty-eight. I don't want, uh, ay, mag, gusto ko maging tatay. Pangarap ko maging tatay. Yan yung maging last quest ko sa buong buhay ko. So, enjoy my twenties. So, wag ka naman maging tatay, Ryan. Please lang. Pero yun na nga. <clears throat> Pag ako naging tatay, unang-una kong ipapa-, eh, siguro yung, yung ipaprioritize ko is yung education nila. Uh, given na yun. Educa- education and definitely freedom. Kasi, uh, uh, sa mga hindi nakakalam dyan, ah, sheltered akong bata. I don't know if I use, if I use the term sheltered right, pero throughout my, you know, my childhood life, hindi ako kasi lagi pinapa-, hindi ako, hindi naman, hindi sa hindi lagi, hindi talaga ako pinapayagan sa mga outing, sa mga gala. Even though we have the means, kahit tra- transport lang yung problema, hindi ako pinapayagan. From, siguro as early as, as grade three, kasi may mga nagkakaroon na ng outing, di ba, ganyan. So, grade three until grade six. Na grade six, nakaranas ako na isang beses. Isang beses sa grade six, siguro mga tatlo sa grade seven, hindi, high school, ganun. Pero hanggang dun lang. And may mga bagay ako na hindi ko naranasan, pero nar- naranasan ng mga, karamihan ng mga iba na kasing edad ko rin at that time. No?
Ayokong iparanas kasi sa kanila yung ganun eh. Alam mo yun, parang nalilik, limited, like, I don't know, I just, I wanna give them the freedom na hindi ko nakuha sa edad na ganito siguro. Kasi ngayon, medyo malaya-laya ako, medyo nakakaluwag ako, kaya medyo, you know, makaka- makakapag-explore ako a bit. Pero sa, siguro ito na nga lang din yung pambawi ko sa sarili ko eh, you know. Since nasa Pilipinas na ako, alam mo yung mga linya ng mga sheltered child, tapos nag-condo living, tinake advantage yung situation and naranasan ng lahat. So parang ganun na nga rin. No? Eh, pag ako naging tatay, I wanna give my child, my children, the freedom talaga. Hindi ako yung magiging strict na tatay, eh. Hindi ako, ma- my mother is strict. My father is laid back. I am leaning more on sa father side ko na chillax na, alam mo yun, chill lang. Kalmado. Tropa, alam mo yung parent na tropable. Madalang lang kasi ako makakita ng ganun eh. Alam mo yung, pag nakita mo yung nanay ng iba, you won't feel na, oh shit, kailangan na ganyan, no. Parang you feel na parang magkasing edad lang kayo kahit hindi naman. Sa akin kasi yung tinatawag ko is mga tropable na nanay, mga pwedeng kaibiganin na nanay, mga hindi conservative, I guess, yung siguro okay, chillax, ganun. My mother is strict kasi. My dad wasn't. At uh, ayoko naman maging strict na tatay. I don't wanna be that kind. No? Ako yung ta ako siguro yung tatay na gusto mong gumala? No, sige. Eto ah. Unang-una, gusto kong makita ang mga kaibigan mo. Gusto ko silang makilala. Gusto ko talaga silang makilala, makausap man lang. And uh, parent, yung, yung contact number ng parents. Tapos ano pa ba? Background check, kailangan pa ba? Hindi na, kailangan lang talaga yung contact number ng parents. And yung mga kung sino man kasama sa gala, gusto silang makausap at ma-meet personally. Yun lang. Location na. I don't need that. Bahala kayo dyan. Yun lang yung kailangan ko para, alam mo yun, just in case na may nangyari, at least, kilala ko sino yung kasama, alam ko yung itsura, alam ko yung paano siya makipag-usap, and at alam din ng parents nila. So, you know, working together, man. Yun lang. Okay, hindi yung Maghihintay ka pa ng dalawang linggo para lang payagan ka sa gala kasi ganun yung nanay ko. Papaalam ako one week early kasi kailangan, alam, uso sa kanya yung mga three to seven working days bago siya, bago niya ako payagan sa isang gala. Sa akin, it's not gonna be like that. Okay? In terms of online friends, bahala ka dyan sa buhay mo. I'm gonna, I'm gonna let you experience the things na naranasan ko, na siyempre hindi ko sasabihin sa kanila kung anong naranasan ko. Pero, you know, when it comes to socializing, when it comes to like the online world, siyempre, kailangan din na maging maingat tayo. No? Pero, bibilinan ko lang siya. Mag-ingat-ingat. Siguro tuturo. Natuturo naman ata sa uh, school, diba? Tuturuan nga kami ng internet etiquette. So, malaman niya lang yon and then, I'm gonna, you know, let him, her, or they, kung ano may maging pronouns na maging anak ko, honestly, don't have a problem with that. Socialize. Now, when, when it comes to meetups, papayagan ko na sila makipag-meet up pag sixteen pataas na sila. Now, sixteen below, tas may mga nakagusto sila maipagkita na online friends, sige, papayagan ko sila. Pero, kasama ako dun. Pero pag sixteen above ka na, it's feeling ko, it's, it's still risky. Pero, the thing is, this, uh, you know what, let, let's say this. Pag seventeen above ka na, pwede ka nang makipag-meet up sa friends, sa mga, you know, sa mga online friends mo. Nawala ako. Okay? Kasi, nagsimula yung online journey ko, yung pakikipagsalamuha ko online, nung mga twelve years old ata ako nagsimula. So, ilang taon na ako ngayon? Nine, nineteen. So, ilang taon na rin. Eh, matagal namin pinlano na mag-meet up, pero hindi nangyari. Until now, hindi pa rin nangyari. So, may mga iba na natuloy. But, the, the right age to honestly do meetups is seventeen and above. Meron pa nga nakikita sa internet minsan, sixteen, tapos nakikipagkita sila. So, naging, medyo maging, oh, medyo, medyo protective lang na onte. Ngayon, pagdating sa mga online meetups, pero like, kaila, ay, papa, ako, gusto ko, ako pag, pag naging tatay ako, gusto ko itawag sa akin, Dad. Dad! Ah, ma- ma- maayos yun eh, maayos, Dad. Dad o kaya Pops. O kaya Papi. Na, joke lang, huwag yung Papi. Pops or Dad. Uh, may kipag-meet up kasi ako sa kaibigan ko sa baba, sa Manila o kung saan. Ngayon, ito. Pag ganun kasi yung case, unang-una, hindi mawawala sa akin. Kailangan ko silang ma- kailangan kong makausap man lang.
Yung, yung kikitain niya, kung ano yung plano mismo, kung may side quest pa ba, ganun, ganun. At, uh, ano, live location. Oo, live location. Kasi wala ako dyan. Hindi naman na pwede pumunta, matanda ka na. So, ba't kita, ano, di ba? So, yeah, live location lang. Kailangan lang naka-on. Kahit bahala ka kung saan mo gustong pumunta. Kahit, hindi, basta bahala ka na kung saan ka pumunta. Hayaan lang kita, you know, let it, you know, let the child experience things na either magugustuhan nila o hindi. No? Yun lang. Live location lang. Tapos, um, updates. Mahalaga sa akin ang updates. So, hindi naman kailangan na araw-araw. Just send me photos, videos, o kaya video call, call. Every once in every few hours. Yun lang. Wala nang problema. No? When it comes to tattoos and piercings, wala akong pakialam. Um, bahala ka. I'm, uh, I'll, I'll let you get a piercing as, you know, kahit, kung gusto ko pabutasin yung bat, yung anak ko as early as like infant eh. Pero, bibigyan sila ng choice. So, kung gusto nila magka-piercing, tapos like they're seven years old, go for it. Pero sa dito lang sa ano, dito lang. Pero sa mukha, sa body, no, I'm not, hindi ako papayag sa mga ganyan mga bagay. Tattoos, bahala ka dyan. Pero, papayagan ko lang sila. Or sila ba, o, di ko alam kasi kung ulisan ng ano. Papayagan ko lang sila pag eighteen above na sila. Now, kung gusto nila magkaroon ng, ng tattoo, siguro for seven, uh, eighteen and nineteen, um, di ko alam kasi kung ano magiging lagay ng panahon kasi nun. Pero I'll pay for the first, first two session ng tattoos nila. Na maliit, di ko kaya malaki. Kung malaki, you gotta work hard for it. Pero, yun. Tapos, nineteen and onwards, ikaw na magbabayad ng, ng tattoos mo, ikaw na bahala. As long as hindi siya nakaka-apekto sa daily life mo and sa job opportunities mo and, you know, the consequences, gora. No? Outfit, uh, yeah. Bahala ka rin dyan sa buhay mo. Sa akin, in terms of outfits kasi, kahit wala, kung pambabae, panlalaki, as long as you can style it, if you can make it work sa style mo, kahit pambabae yung damit na yun, yung bottoms na yan, wala akong pakialam, just go. Try different aesthetics, try mo, hindi ako mangingialam. Pero I'll give my opinion about it kasi marunong, marunong din naman ako manamit. So, diba? Pero, bahala ka sa pananamit mo. Colored hair, uh, eighteen and above. Majority eighteen and above. Pero like, sig-, maging ganun lang. Okay? In terms of allowances, magiging maluwag rin ata ako dyan. No? In term, tapos pagdating naman sa L G B T Q, yung mga different, um, gender identities, ganyan-ganyan, I have no, pero tanggap na tanggap ko sila kung ano man <laughs> yung magiging ano. Bahala na yung mga homophobic dyan. Pero kung anak ko naging bading, bakla, tomboy, o kung ano man, wag naman sana maging kabayo, no? <laughs> Pero, you know, I'll, I'll, I will love them they unconditionally. Mapaglaya ang, mapaglaya ang ano, ang, ang pagmamahal. So if ever man na magkaroon sila ng partner na, you know, different gender, girl to girl, M to M, bahala ka, suportado ako sa'yo. No? Ayo, ayoko naman na ako yung makalimit kung paano kayo magmahalan sa isa't isa. As long as alam niyo yung limits niyo, ah. Hindi ko kasi alam eh. And like, di, di, like, di ko alam yung age, pero yeah. Ang dami ko, ang daldal ko, no? Pero, mm, ngayon, I feel like yung mga sinabi ko kasi I have to work on, kailangan kong i-adjust yun. Kasi tatay ako. Yung sa, paano pa kaya sa nanay? Wala pa namang nanay. Wala pa akong girlfriend as of this age, damn it. Pero, kung magkaano, yung, kung sino may maging nanay, edi, i-adjust namin yung rules namin. Pag nag-, pag nagpaalam sila sa akin, approve. Less strict. Pero paano kung yung nanay nila mas, mas maluwag kumpara sa akin? Hindi. Maging strict ako pag ganun. Hindi naman pwede na kaming dalawa yung maluwag-luwag, no? So, mm-mm. In terms of allowances, dyan lang ako magiging stricto. Dyan ko lang i-apply siguro yung kung paano ako pinalaki ng mother ko. So, medyo maging strict ako dyan sa pag, ano, pagbibigay ng allowance. And as early as possible, kailangan ko tuturuan ko sila ng house chores and kung paano sila mag-compute ng pera. Para alam nila kung saan nanggagaling ang pera at hindi lang namin kami, hindi, hindi lang lumalabas sa bunganga namin or sa kamay namin, di ba? So, mada, eto, pag nag-, pag naging tatay kasi, pag naging parent ka, napakadami mong kailangan isipin. Di ba? Napakadami mong kailangan ituro sa bata, dami mong kailangan na mag-set ng rules and boundaries and all that stuff. But it's overwhelming. Kaya feeling ko kailangan ko ng notebook na house rules. Now, one thing is for sure, Pag ako naging tatay, I'm def I'm, I'm not, I'm not going to be the stricter one. I'm gonna be the laid back. No. Yossi, vape, bruh. You're educated. Hindi ako magpapara, hindi ako magpapalaki ng anak na hindi edukado. So, ano yung consequences? You know it, kung ano, di. Bahala kayo dun.